So, ayun na nga. After so many years, joke lang. So, after na mga ilang araw natin na paggagayat ng kawayan, pagtitistis, pagsasanding, after natin lahat, singutin lahat ng mga alikabok ng kawayan na yan. So, ito na po ang kinalabasan ng ating kawayan strips. So, ito na.
Wow!
Pogi-pogi mga kahiwa. Kulay dilaw nga pala ang nagawa ko. Kahit ang request niya is color black. So, may pagkakamali tayo doon. Pasensya na, Sir Niel. Yung smooth na smooth ang pagbubukas natin ng mga door niya. So, nakuha natin sa tiyaga ang paggawa ng pahamugan na to, no? Kahit masakit sa kamay, pinilit natin matapos para maibigay natin sa ating buyer na si Sir Niel. So, ang sukat ng pahamugan na ito is sakto lang naman para sa pang Derby G o kaya yung mga maliliit na Japan G. Yan. So, silipin natin yung mga gilid-gilid niya. Tingnan natin. Silipin natin at sipatin mabuti. Ayan. So, nakuha natin sa tiyaga yan sa pagsasanding. So, yun, yung pagsasanding medyo mabigat-bigat yun, no? So, yun. Maraming salamat, Sir Niel, sa pag-order ng pahamugan natin. So, silipin naman natin yung loob niya. Kung ano ba itsura ng loob. Iyan. Naka-double net yan, guys, para iwas ipit, iwas pasok sa kabilang side yung galamay. Iyon. Solido, guys.